Hi guys! Nandito na pala ako ngayon sa bahay. Tingnan niyo naman yung itsura namin. Ito yung nanay na si Winwin. At ito naman yung panganay. At ito naman si Pink. Imagine niyo, tatlo sila ang nakakarga sa akin. Paano pa kaya ako nito makakakilos? Ganyan sila. Namimiss nila ako pag wala ako. Bait-bait niyo mga yun, oh. Hmm, hmm, hmm. Hmm, tsaka pala mamaya maghahanap kami ng mga kulungan na pwede silang pagkulungan kasi kailangan nilang ikulong. Kasi nga ang aking mga alaga ay makukulit. Kailangan nilang ikulong guys, pero love-love ko yung mga yan. Super duper kong mga love yan. Hmm. Love-love namin yan. Hmm. Kaya bibili si mama. Ayun, may isa na naman doon. Nagsusolo yun po si Violet. Yan. Ako. Hmm, di ba? Ayaw nilang umalis. Ito po kasi. Hmm. Ito yung nanay. O, di ba? Babalik din yan. Tingnan mo, babalik yan si Pink. Hindi yan sanay. Kukuha yan kung saan niya pupisto. Tingnan niyo kung saan siya pupisto. Sa pwesto. Oh. Saan ka pupisto? Oh, paano pa tayo nito makakakilos? Oh, tingnan nyo naman. Paano pa kami nito makakakilos? Wala pa po kaming almusal, guys. Ito yung mga yan. Oh, si Green po yung umiingay sa labas. Tapos si Red. Kasi po kailangan ko pong itali sila kasi nga lahat ito ay babae nasa loob. Binabarakuhan po yung mga alaga, mga kapatid. Kaya ito nasa labas. Kaya ito, bye-bye po sa inyong lahat. God bless you. Mahal po namin kayo. Bye-bye na. Bye-bye. Tulog ng tulog ang mga batang maliliit. Bye-bye na. Bye-bye.